Hello po mga kawindra, eto na naman po tayo. May mga kasabihan po tayo na ang isang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang paroroonan. Malalim yon na salita. At bakit ko sinabi yon? May mga dumating sa isang tao na pagsubok tungkol sa magulang at isang anak. So ngayon, ito ay naging sensational. Ito'y pinag-usapan ng buong mundo. Lalo na pagdating sa sports, siya ay kilalang kilala. Ang batang ito ay si Carlos Yulo. O kung ang buong pangalan niya is Carlos Edriel Yulo. So, dito, sa kasabihang ito, titingnan natin kung ano ang nakikita ng tarot kay Carlos Yulo. Mas kilala siyang Carlos Yulo. Ano nga ba ang katotohanan? Mali ba o tama ba ang isang batang Carlos Yulo o ano talaga ang nangyari? Atin pong itatarot. Pakita mo sa akin ang katotohanan sa buong sitwasyon ng pangyayari sa kapirahan at buhay ni Carlos Yulo, maging sa kanyang pinagdadaan ng controversial sa kanyang mga magulang at kapatid. Ayan. Kunin ko na. Nagkaroon ng patay na malisya. Isang death. Ito ay hindi ibig sabihin mamamatay. Ibig sabihin nito ay isang kamatayan ng pagmamahalan ng isang pamilya dahil nasulsulan ito or nasugsugan ito ng mga istorya na sumobra at ang iba ay nagbigay ng mga maling malisya. Ayun. Ayan, yung tag. Ito yung flag. Hindi ibig sabihin kamatayan, patay na tao. Ibig sabihin ito patay na nararamdaman sa kanilang mga puso. Nagluksa ang kanilang pagiging isang pamilya. Ayan po. Bakit ko nasabing isang pamilya? Kung makikita nyo po rito, andito ang kapatid, andito ang Yulo, at andito ang nanay, at andito ang tatay. Ayan.
Lumaban ang isang batang Yulo sa kahirapan. Mula pagkabata, kaya nakita niyo siya nakabaliktad, hindi siya ipinanganak na talagang mang super yaman na katulad ng mga ibang atleto, pero siya ay lumaban para sa kanyang pangarap. Yun nga lang, marahil, sinasabi ko ito ha, makinig kayo, at ito po ay basa ng tarot, marahil ang kanyang paglaban na ito ay nag-iisa. So maaaring may suporta na kinakailangan mula dito, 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 kaya nakatingin siya. Ayan, mula dito, kaya nakatingin siya. Maaaring siya'y naghahanap ng suporta dito sa isang puno. Yung punong yun ay yung pinagmulan niya. Kaya ba? Siya ay bunga eh ng punong ito. Kaya lang, malaki masyado ang pangarap niya para dun sa kanyang mga magulang. It means, ang pangarap niya ay hindi kaya ng kanyang pamilya ipagkaloob. Yan. Kaya nakita nyo, mas malaki siya doon sa pamilya niya. Kaya lumaban siya. So, dito makikita natin sa tarot na ito na may diskriminasyon. Ano yung diskriminasyon na yon? Ang kanyang pangarap ay mas malaki sa inaasahan ng kanyang pamilya. Maaaring ang kanyang pangarap ay nangangailangan ng pinansyal na suporta, total na oras, demand ng oras, focus ng oras, pero hindi iyon kayang ibigay ng puno. Kasi nga, mas malaki ang kanyang pangarap kaysa sa doon sa pamilyang meron siya. So, hindi kaya. It means maaaring financially, sapat-sapat lang, or maaaring may maling pagkakaunawa ang both parties, mother and father and kapatid and Yulo, at hindi nila napagtugma-tugma. Yun yun. Ito ay isang taong tumulong sa kanya. May taong tumulong kay Yulo para maabot niya ang kanyang pangarap, which hindi ito naibigay ng family niya. Pero malinis ang intensyon ng tumulong sa kanya. Athlete din itong babaeng to. So, hindi ko na ano kasi nakita na rin naman niya, baka akala ay nakikipag ano pa ako sa nangyari ng buhay niya. Basta ang sinasabi dito, ikinuwento ng tarot na dumaan na si Yulo ng talagang maraming sakripisyo sa buhay niya. Kaya lang, We cannot judge anybody, even the parents. Hindi natin pwedeng i-judge ang parents ni Yulo kasi hanggang doon lang ang kaya nilang ibigay. But they love Yulo. Kaya lang, mismong sila, ito hindi ko inililihim, mismo sila ay may mga kani-kanilang problemang pangsarili ang ina at ang ama. Maaring ito ay mayroon silang personal na pinagdadaanan. Kung kaya, syempre magulang, di ba? Instead na maibigay lahat ng oras sa mga anak, nahahati pa rin. So, hindi yun napansin ni Yulo. Ang nakita ni Yulo is abutin ang kanyang pangarap come what may. At maganda rin naman ang intensyon ni Yulo. Tumulong kapag meron. Ang problema, eto na. Ang kanilang pamilya ay napasukan ng virus. Ano yung virus? Chismis ng ibang tao. That is the truth. May nagsasabi kay Yulo na huwag mong suportahan. May nagsasabi sa pamilya na awayin mo dahil di ka sinusuportahan. Pero the truth is, family is still family at the end. Kaya nakita rito na sila ay pamilya pa rin. Although sa ngayon maraming pinagdaanan sila na samaan ng loob. Yulo, kinakailangan mong ibaba ang iyong sarili sa iyong mga magulang at nang matupad mo ang iyong minimithi na muling mag-champion. Yan, pinapayo ko yan sa'yo. Muli kang magcha-champion pero kinakailangan mo daw iyuko ang iyong sarili at buuin ulit ang pananampalataya mo sa iyong puso na mabuo ulit kayong pamilya. Actually, hindi pa kayo buong-buo ngayon. Oh, namimili ka. Actually, tatlo ang pinamimilian mo. Ayaw mong bitawan ang pagiging atleta mo, which is okay. Pero ang gusto mo ay lumayong malayong malayo. Maybe manirahan sa isang ibang bayan, isang malayong bayan. Nakasama ang iyong pamilya na minamahal, yung asawa or ang iyong kabiyak or girlfriend na asawa mo na, na gano'n. At nakita mo, tinalikuran mo tong isa, i-left over na lang ang lahat ng nakaraan at kalimutan. Pero tama yun. Pero huwag mo silang itakwil. Don't you ever do that. Lalayo ang grasya sa'yo, bunso. Pwede mo silang talikuran, kalimutan at patawarin, pero andun pa rin na kapag meron ka, magbigay ka sa pamilya mo, sa magulang mo, ha? Ala, eto, oh, ito yung pamilya mo, ito naman yung hinahawak mo ngayong future mo. Pag-ingatan, isang hiwalayan ang magaganap sa'yo at sa iyong mahal. It means yung asawa mo o girlfriend mo. Kapag hindi nyo pinag-usapan itong problema ito, may darating sa inyong isang problema na maaaring maging cause ng paghihiwalay. Kaya kinakailangan yung tibayan ng inyong puso at damdamin at patunayan na kayo ay magkakaisa ng opinion, ha? Ito ay isang problemang parating pa lang, kaya dapat mong ingatan. Again, nasa sa inyong dalawa ng iyong sweetheart ang ikalalago ng inyong buhay. Iwasan na hindi mag-usap dahil ito ay parating. Alam nyo ito kung ano, ito ay heartbreak, ito'y hiwalayan, or ito ay away na mapupunta sa malaking hiwalayan. Kaya para huwag mangyari ito, mag-usap kayo. Hindi, sinabi ito ng tarot hindi para mangyari, kundi para maiwasan. Okay? Mag-ingat sa isang makakausap. Maaring ito yung mag-a-apply sa iyo mag-manager or maaaring ito ay bigyan ka ng isang laban. Mag-ingat kasi baka ikaw ay maswindler o hindi makakuha ng premyo o pera sa isang patimpalak na pang-sports na ikaw ay kalahok. So mag-ingat ng makakausap na tao, ha?
Ngayon ka pa ba susuko? Eh, ang dami mo nang pinagdaanan ng kabataan mo. Ang kailangan mo lang ay muling ibalik ang tapang ng iyong damdamin na may kasamang isip at puso at piliting unawain ang iyong mga magulang, magpakababa, kahit sino pa ang may kasalanan, magpakababa ka, at higit sa lahat, pilitin mong hawakan ang iyong kayamanan. Ibig sabihin, pag-ingatan mo ang ipinagkaloob sa iyo ng langit upang hindi ka mapunta sa pagbagsak ng kabuhayan. Dahil may nasabi dito ang tarot, kinakailangan mong ingatan ang iyong pera. Kailangan maging katulad ka ni Manny Pacquiao. Magaling humawak ng salaping nahahawakan. So, kailangan ganun ka rin. Dahil hindi lagi kang okay. May problema ka sa balakang at tuhod. Oh, pag-ingatan ang tuhod, baka maoperahan at ang balakang. Kanina lang kasasabi dito. So mag-ingat, mag-ingat, ingatang mabuti ang iyong katawan. Mag-ensayo na mag-ensayo, meron kang another chance na manalo. Kaya kinakailangang parating ito sa'yo. Ito ay isang laro na kinakailangang ingatan ang iyong pangangatawan. Naku, ito naman ay sa nanay. Ako'y walang kinakampihan. Ito'y tapos na rin naman. Di ko alam kung nangyari. Pero hanggang ngayon, may sama pa rin ng kalooban na nararamdaman sa puso't isipan. Ganyan talaga yata tayong mga nanay. Minsan, syempre, pinalaki natin. Pero we do not expect what will happen in the future. So, para rito, kung ano man at sino man ang nariringgan mo ng mga salitang opinyon na sa tingin mo ay makakasira sa pagmamahalan ninyong mag-anak, huwag mo nang pansinin. Tanggapin mo na kung sino ang mahal ng anak mo at kung ano ang gusto ng anak mo. Let us wait. Maghantay lang po kayo para hindi magkagukagulo at mabuong muli ang pagmamahalan sa pamilya, ha?
At sabi nga ng tarot, hindi dapat na ang kayamanan o ang pera ang maging sandigan upang mabalik ang pagmamahalan. Ang sabi po ng tarot, muli kayong magkikita, magmamahalan at magkakasundo. Kaya lang dun sa panahon na yon kinakailangan taos-puso upang muling mabuo kayo. At sa mga pamilya na dumadanas ng kagaya ng dinadanas ni Carlos Yulo at ng kanyang ina, huwag nating hayaan na may mga mimosa at chismosang pumagitna upang hindi na gumulo ang sitwasyon. Pinalaki ng istorya ang buong senaryo. O, so para sa mga tao dyan, tandaan, lalo na sa mga dumadanas ng family crisis na kasi yan eh, yung the attitude ng pamilya towards sa anak at sa ina, tandaan, magnalangin tayo, magsimba o kung ano man ang relihiyon nyo, magdasal kayo ng taimtim, ibigay natin lahat sa Panginoon at tandaan, sa mga ganyang senyales, kinakailangan ang pag-uunawaan at pag-uusap ng mag-ina. Tandaan nyo, tayong mga anak, kailangan tayong lumingon. Dahil ano man ang ating nararating at anong mararating, yan ay mas magiging mabunga kapag tayo marunong lumingon sa ating pinanggalingan. At tayo naman mga ina, unawain natin ang ating mga anak. Minsan, hindi tayo perpekto, pero dadating ang time, hindi man ngayon, marirealize din ng mga kabataan ang kanilang kakulangan dahil magiging magulang din sila. Sa ngayon po, sa mga dinaranas ng isang pamilya, lalong-lalo na po yung pag-iingat, mag-ingat po tayo. Mayroon po tayong acid rain. At meron po tayong virus sa hangin. Yan po ay galing sa mga pagputok-putok ng bulkan na pinag-iingat ko po ang mga kabataan dahil magkakaroon po sila ng parang rashes, parang bulutong or something na may kasamang sipon, ubo, lagnat. Mag-ingat po. And again and again, yun po ay virus mula sa hangin. And again and again, again, sa anumang sitwasyon na ating pinagdadanasan, palagi nating tatandaan, God always sent a miracle. Bye-bye po.